Kaya tuwan-tuwa yung mga bata doon sa ano, di ba?
Oo, at least nagiging interesting ang science kasi nung ako, nakaka-intimidate siya eh.
Mm-mm. Mm-mm. Ngayon, at least, di ba, makikita mo, pagka ganitong may mga, may mga nakikita yung mga bata, magkakaroon sila ng ano, ng
Oo. Interesting.
Mm-mm.
interest din talaga.
Totoo.
Okay, ma'am, kayo po, ano po kung gusto niyong mensahe sa ating mga estudyante? Nako, sa mga bata, lalo na.
Gusto ko pong anyayahan yung mga schools na kung gusto niyo pong sumali sa Philippine Robotics Olympiad, eh, uh, just log on to w w w dot felta dot p h. At marami po tayong competition sa U S, meron po rin sa Australia this coming February, saka meron po sa July.
Mm-mm. Mm, okay.
Ayan. Good luck sa mga sasali.
Calvin? Ano, meron ka bang mensahe doon sa mga mga estudyante gaya mo?
Girlfriend niya.
Oh? <laughs> Sa
<laughs> Sa
Parang shy
girlfriend niya?
girlfriend niya.
siya.
<laughs> Calvin, meron kang final message mo.
<laughs> Mahiyain.
Thank you.
Nahiya.
Thank you. <laughs> Si uh, Patricia.
Um,
Patricia, yeah.
dapat di sila matakot sumali ng robotics kasi marami talaga silang matutunan, hindi lang sa normal lectures,
Mm-mm.
Sabi mo, enjoy.
pero mga aral na, na kailangan mo rin sa buhay.
Mm. Oh, kita ko talaga enjoy na enjoy naman kayo, and of course,
Ayan.
Trisha.
Tricia.
Um, ano po, kung ano lang po yung gusto nilang gawin, pursue it and then enjoy lang po.
Mm.
Yes.
Mm-mm.
Then don't stop believing.
And Hero? <laughs>
Yes?
Hero, meron ka bang gusto sabihin?
Nagja-jack and poy.
Nagja-jack and poy pa rin siya eh. Nagja-jack and poy pa rin. Ito yung kanilang, ito po yung pinaka-trophy.
Ito
Trophy nila,
Oo.
silver.
Ayan.
yes.
Okay, ah, mas maliit yan. Mas konti yung, mas konti yung ginamit na leg.
Oo, sa'yo malaki, Susan. <laughs> Gan- Ganun.
<laughs> Pakita nga natin. Ayan oh, gold and silver.
Ayun.
Silver.
Meron pa ba kayong mga competition na sasalihan?
Meron po sa, ano po, sa yeah, Saint Louis, Missouri, sa U S A, sa April twenty-two to twenty-six.
Mm.
So ngayon nagpe-prepare na kayo for
Oh.
Yes.
that, no?
Mm, so sila na din ang kasama.
Eh, hindi po. <laughs> Ibang bata naman po.
Iba naman. Ah, ibang bata naman kasi nga, eh, kasi meron
Wow.
Yes.
na kayo nito eh, di ba? So iba naman.
Saka sa Sydney, sa Sydney, Australia, sa,
Wow.
Iba rin yun.
sa July one to three.
Ay, nako, good luck po sa inyo, ha?
Yes. Sa Sydney.
Good luck, ma'am.
<laughs>